Daming kalapate mga tol. Ito lalaki siguro, tapos ito babae. Pare-pareho yung mata ng mga ano eh, kulay puting kalapate. Oriental.
eight hundred.
eight hundred. Ah, pares yan. Ah, pares na pala. eight hundred guys oh. Ay, may one eye sold. Ito kulay kape oh. Ay, lalaki na eh, boss. Ito tayo, kulay, kulay ano, kape. Ay, milk tea oh.
Boss, yan ko ito.
Ang tawag sa ganitong kulay? Ito to.
Sparrow brown.
Sparrow brown.
Oh, ito golden chair.
Ah, golden checker. Yo, what is up guys? It's your boy Trecky Loft here, nagbabalik. Finally, sa panibago na namang Pet Tiangge mga kaibigan. At dito muna tayo sa malapit ngayon, ang ating binabalik-balikan na Angeles City Pet Tiangge. Makakaliwanan tayo dito mga dre. Dito tayo sa Angeles City. Pero ngayon, Sabado ko pumunta. Yung tatlong beses na nakapunta ako dito is puro linggo. Ngayon naman subukan ko ng Sabado, mga dre. At saka nagkaroon din ako ng available time ng Sabado eh. Dati puro linggo ang punta ko or dayo ko dito sa Pet Tiangge na to. So dahil nahanap na natin yung kalapating agila mga dre, iba naman ang tatargetin natin. So may nakapag-send sa akin sa aking TikTok account na ganito raw yung ano ko, susunod kong hanapin. Actually, meron siya nun. Meron siya ng kalapate na yun at ino-offer niya nga sa akin. Pero wala tayong magiging content na malupit kung magkakaroon ka agad tayo nun. At saka malayo kasi yun eh. Malayo yung location nung nag-o-offer sa akin ng ganong klase ng kalapate. So yun, ang kalapate na ating hahanapin ay ang tinatawag na stencil. Yan. So kaya ang kalapating stencil na napapabilang sa mga rare colors mga tre. Unang tingin, akala mo grizzle siya eh, pero hindi. Stencil daw ang tawag dito. At racing pigeon to mga tre ha. Pero ang ano dito, ang malupit dito is may kamukha siyang fancy, which is yung mga satinet, yung mga satinet, satinet, blandinet sa ano, sa Oriental Frill. Ang kinalupitan nga lang is yung kulay niya pang fancy, pero pwede siyang pang racing, rumonda-ronda. Ito na, nakaano na oh. Nakalapag na yung mga damit dito guys.
Yun, maghahanap tayo ngayon. Ang panibago nating target, panibago nating hahanap-hanapin, ang Satinet or uh, Latinet ba? Ano ba sabi ko kanina? Stencil, yan. Pero dito, unahin muna natin dito. Dito sa bibungad. Tingnan natin kung pwedeng huminto dito. Meron ba? Meron ba malulupit? Tanaw-tanawin muna natin. Kasi doon talaga yung ano, yung pinaka-main eh. So dito, spot-spot lang muna tayo. Spot checking lang.
Boss na ba ito ng boss?
Ano yung kalapati ba? Ito ang mga fancy guys oh. Fan, fan cage. Magkano sa ganito kuya mga pa, ano, mga fancy?
Saan, boss?
Magkano sa mga ganyan kuya? Fancy?
Tig one K lang.
Ah, tig one K. Ah, okay, one K.
May bawas pa naman yan, kahit pa paano.
Ah, kaya. Ito mga ano. Ito mga inakay daw oh. Mm-hmm. Uy, naka ano, M P F L? Ano yun? M P F L. Naka-club ring guys oh. Ito naka-club ring din oh. Nga pala guys, lilinawin ko lang ha. Yung vlog na ginagawa ko ay hindi kagaya kay Peter Paul Cadiente at kay Petlak. Yung mga nagba-vlog tungkol sa ano, update update talaga. Ako talaga naghahanap talaga ako ng kalapate. Hindi ako yung nagba-vlog at uh, nagba-vlog ng mga tiyanggi talaga. Kumbaga side trip lang tong tiyanggi na to at may hinahanap talaga akong kalapate. Baka kasi mag, ano eh, baka kasi mag-expect kayo eh. Ayun guys. Ang dami kasing ano eh, ang dami kasing nag-e-expect sa akin na makipag-interact daw ako sa mga ano, sa mga seller. Hindi po ganoon ang aking vlog at mahiyain po ako. Kaya hindi rin po ako nagtatanggal ng helmet kapag nagba-vlog. At kung hindi ako bibili, hindi ko i-istorbohin yung mga seller, mga dre. Hindi ako yung vlogger na taga-bigay update ng mga presyo sa mga hayop. Kalapate lang yung target natin, mga dre.
Alright. Tara, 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 tara. Daming kalapati rito. Mixed color, oh. Daming kalapate mga tol. Ayun.
Kaya boss, pili ka na. Mura lang yan.
Mura lang yan.
Sa
Magkano dyan, boss? Magkano?
iba-iba presyo mo.
Ay, ba iba? Tingin ako ng puti na maganda yung mata, no? Ano yan, oh? May Y B, guys, oh. Y B. Ito lalaki siguro, tapos ito babae. <clears throat> Pare-pareho yung mata ng mga ano eh, kulay puting kalapate. Uy, Oriental Prill. Oriental Prill, guys, oh. Mga kalapate nila, tingnan natin.
Kaya ko kay pupunta ka pa niya ha. Kami laki na
Magkano sa kalapate, boss?
one hundred lang, bossing.
Asa yan?
Club
Ito brown, oh. Wala pa tayong brown eh. Baka wala yung brown natin eh. Sagat to, kuya. Oriental.
eight hundred.
eight hundred. Ah, pares yan. Ah, pares na pala. eight hundred, guys, oh. Ano pa tayo? Pero dito, harap pa tayo, guys. Ayo. Ay, Y B. So, dito, pwesto tayo dito. Ay, may one eye cold. Pair yata to. Ay, meron dito sa loob. Slab ring kaya. Nice.
Sa tabingi ng paluan.
Parang ang konti yata ng kalapati.
Kung basta siya, dinay lang. Bagay. Yang bird lang.
Yeah. Ito kulay kape oh.
Ha?
Ay, lalaki na eh, boss.
Saan ba
Ito tayo, kulay, kulay ano, kape.
Te.
Ay, milk tea oh.
Pwede ka niya.
Ah, may pares yan. <clears throat>
Ito yung lalaki yata.
Ito.
Eh, yung babae yun.
Magkapatid ba yan?
Kapatid. Young bird.
Hmm.
Isa na lang ito, boss. Lipat pa lang.
Hmm, liit no.
Hindi, sibong pa lang eh.
Diba?
Oh, young bird, pag young bird, ganyan pa lang.
Hmm.
Pag tatanda siya, no, mag, magbibihis siya, parang ano lang, parang tao rin mga yun eh.
Maglumot. Parang ahas no.
Oo. Oh.
Nagtatanggal ng ano no, kaliskis no.
Oo, balahibo. Pero maganda to eh.
Alaga mo to kaya.
Yung sa kaibigan ko, sinasa lang sa akin.
Pabenta niya. Hindi.
Boss, young bird.
Ang tawag sa ganitong kulay? Ito to.
Sparrow brown.
Sparrow brown.
Oh, ito golden cherry.
Diba? Golden checkered.
Hoy! Salime?
Ito guys oh. Go golden checkered daw. Ito yung babae. Possible no?
Oh, yan, oh, ito yung barako.
Ganda guys oh.
Ito yung barako. Babae yan.
Babae.
Magkapatid yan.
Ganyan.
two hundred lang. May ikaw naman.
Ganda guys oh. Ito
Oh, pako natin.
Ganda brown.
Di, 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 ano yun.
Pero yung nga ito, yung tatay nito, black check, ganyan. Oh, ganito talaga.
Mga brown din, ganyan din.
Ganito talaga yung lumilitaw. Ayos ah.
Pero nagkakarera din yung mayari yan.
Hmm.
Kaso nagmadali lang, tinawag lang ko.
Baka in-out niya talaga niya, no?
Oo, nagtapos siya, maglalaban na rin.
Reject no. Dalawa kaagad.
Pwede na yan, pre. two hundred.
Ito lang muna, ha.
Ha?
Ito, ito, ito.
Isa lang?
Oo.
Ah, may pares ka nito?
Hindi naman. Baka sumobra yung dami.
Ah, oo.
Linggo-linggo ako napunta rito eh. Malay mo.
Oo, oo, nakikita nga kita isa.
Hmm. Tsaka nagbablog lang din ako para ano.
Oo nga, nakikita ko.
Hmm.
Ano, ano yung, ano yung vlog nyo?
Trecky Loft. Trecky Loft.
Regular.
Oo.
Ako na. Eh, ano ka pa
Hmm. Ano, Bocaue, yan. Pinupuntahan ko yan.
Papanoorin. Mahilig ako man sa mga perk. Sa perk lahat, no? Takpak, takpo.
Thank you, kuya.
Ah, sige, sige.
Diyan muna siya. Magpapahinga muna ako. Napagod ako sa biyahe eh. Nga pala guys. Napisa na yung itlog oh. Pisa na. Dalawa na sila. Ito siya.